Diyan na pong lechon.
Anong nasaan?
Ito na po.
Ah,
Lagay ko na po kay kayo.
bigay niya na po daw sa inyo. Oo nga. Ay, ay! Good morning, Kabebe. Sarap ng baon ni ate, oh. <laughs> Sobra almusal niya. May pasok na po siya. Nutrition month ngayon. Hi, Kabebe. Gandang buhay po ulit.
Ma, ganito ako nag-slide.
Ah. Ay, oo.
Joke lang.
Nagpa-picture po siya ng... Nakita ko na yung ano mo, ID. Ang ganda nga eh. May ano na po siya, pasok.
Di ko po pinakita bungi ko.
Ah, paano ka nag-smile? Di niya daw po pinakita yung bungi niya. Oh, mapuputulan nata tayo ng kuryente, Pelco.
Sa amin hindi.
Ah, sa inyo hindi? Sana all.
Sa inyo, sa amin puti.
Dito po si Cassie.
Oo, hindi.
Kasi di ba po alis po kami. Pag umaalis po kami, syempre, kailangan po ng mga bantay.
Meron na akong payong na.
Bantay bata. <laughs> Ah.
Na meron na akong payong na.
Si Sheng Sheng wala pang pasok.
Madumi na yan sila. Kailan nyo, hindi ako naiinit.
Ah, ano daw? Tingnan niyo yung itsura.
Uy!
Ay, ay, ay.
Sabi daw ni Lola Beth, okay lang daw maging ganito yung kulay ko.
<laughs> Ah, nutrition month. Mm.
Kasi di masakit sa ano skin.
Mm.
Kasi yung maputi, sasakit, makakasugat yung mga muka.
Ah. Basta sunburn.
Sabi daw ni Lola Beth.
Mm. Ganda kaya ng color mo. Mm. Nagpa ano siya, nutrition month po nila kanina, no?
Sige, anin ko lang.
Ikaw nag-color niyan. Tapos, pag uwi ni Chichi, nakita ni Rowan.
Wait lang.
Sabi niya, "Uy, ba't may ganyan ka?
Ano pa?
Bakit ako wala, ate? Kawawa naman ako." <laughs> Sabi niya. Natawa kami sa ano niya, pinagsasabi niya.
Si. Meron na kanya. Gawan. Meron na.
Nutrition month, kaya nakamanok ka ngayon. Ah, oh, di ba? Ang ganda, may manok.
Ma,
Ang baon niya, ay napakita ko pala yung baon niya kanina.
dalawang tulog, magbe-beach na.
Hindi nga po tayo sure kasi iniintay po namin.
Ochi, oo, pag nag-beach na tayo, ready na tayo.
Nakaabang po kami sa ulat panahon.
Si Lola Beth nag-pack na agad.
Kaya nga, hindi pa tayo sure. Hindi, para ready na siya. Nanganin po kasi may ano daw, low pressure.
Kasama sila Ate Video. Ay, Ate Video.
Opo, kasama sina <laughs> Ate Bidya, sina Owama.
Sabi ko Ate Video.
<laughs> Wala, kakasipon ng mga bata. Lahat po kasama sa outing, kasama sina Oo, ma.
Bagong Pilipinas! Bagong Pilipinas!
Sa bahay, sa kabilang bahay, sina Ate Kim, sina Kabono and family.
Tabi lang pala ng Ate Grace yung stage namin.
Ah, nagpunta ka sa stage?
Nandun pala yung stage namin.
Umakyat kayo sa stage?
Nagsayaw kaming Mahiwagang Salamin.
Eh? Totoo.
Mm-mm.
Paano yun? Alam mo yun? Alam mo ba yun?
Pinapa-practice pa kasi di ako masyadong.
Oo nga, kasi hindi tayo nagtitiktok dito eh. Hindi nga po ako familiar dun sa ano.
First time pa lang ako naka-TikTok sa school.
First time ko nga marinig yung ano yun, Bini. Dun kina Jello, kina Bidja.
Mahiwagang salamin, mahiwagang gawin.
Oh, hindi niya rin tuloy alam. Kasi syempre, di ba, kung ano yung ano mo. Dapat pala, no, nakikisabay ako sa...
Ba't di kayo pumunta sa ano?
Kasi syempre, dapat matututo din siya.
Mama, ba't di kayo pumunta dun sa ano, stage?
Saan? Hindi na po pwede kasi grade 1 ka.
Eh, yung mga ano, yung mga ibang ano ko din, nandun yung family nila.
Ibang parents? Saka, sa mga kinder siguro yun.
Hindi, grade 1 din kaklase ko.
Grade 1, wala naman sinabi sa amin eh. Kasi may group chat po.
Hindi!
Baka parents yun ng mga kinder. Pag grade 1 kasi hindi na binabantayan yun sa school.
Hindi, yung 2 years old na nga, grade 1 na.
Oh, 2 years old. Bata pa yun, hindi yun. Tsaka,
Ako nag-aaral na ako. 2 months na lang.
wala pang pasok, no? Rowan, huwag ka lalapit. Huwag, tama na, stop na niyo na yan, nakakahilo. Ang galing mo nga, nakita ko naman yung picture mo eh. Sinend ni teacher. Nakita ko yung mga baon ng classmate mo. Oh, Rowan, tama na.
Oh!
Masasaktan ka.
Ma! Bawal.
Rowan, Chi, tama na. Para makalimutan niya na yon. Chi, Chi. Bigay mo muna sa kanya.
Rowan, di kami yan makakasama sa beach kasi pagbawal daw magsalita ng
Umuulan na daw. Ayan. Ang mga tropa. Nagluluto po kasi kami, ano, preparation na din po para sa opening. <laughs> Bukas pala. Preparation po bukas. Dahil weekend, biglang umulan. Si Rowan, ano eh, biglang balik. Umuulan na daw. Uwi na kayo, umuulan, <laughs> sabi niya. Tapos, dito na lang po sa labas nagluto. Ayun. Ang ganda na ng aming kubo.
Sabi ko, graba na lang sa gilid. Tapos, baka paano ko to kasi yan, lalagyan din naman ng bakal yan. Tingin ko lang kasi pag magse-serve ng pagkain dito, mahihirapan dahil may nakapark po madalas dito sa side na yan. Laging puno yung parking. So, pag magse-serve ka ng pagkain, mahirap. Dito yung daan mo or kaya gagawa ng daan pa doon. Yun lang po talaga ang magiging ano pala natin dyan, problema. Masyadong malayo pag nagse-serve. Tapos, kailangan mayroon ka lang nakabantay din dito. O kaya kumpletuhin na yung mga kailangan nila. Uwian na. Ah, may import pala kami. Uy, si Rowan, excited. Binili ko siya ng pan-swimming kasi nainggit siya sa ate niya. Gusto niya yung ganyan. Maliit na rin naman yung pan-swimming niya. Tapos gusto niya daw ng ano, yung shoes na pang-swim. Oo. Ganda, no? Excited. Sayang di ko pala vinideo. Sana sa kanya ko pina-open. Tuwang-tuwa talaga siya. Kakatuwa yung itsura niya kanina. Excited na suotin.
Binili mo din ako ganyan.
Ah. Ay, tawag ka! Tawag ka! <laughs> Si Tito Jomar. <laughs> Ano, sino yan? No, hindi naman po, parang hindi po kami matutuloy sa swimming kasi may bagyo. <laughs> Dance ka nga daw, Spider-Man. Hindi pa dumarating yung aming mga ano, kurtina. Baka this week. Ay, this coming week. Ito yung kay Nene. Yung cute kanina. Uy! <laughs>
Ay, ko yan.
Tapos, ayan, thank you po pala kay Ate Gloria. Ayan, may mga padala po siya. Galing po kina Makimoto. Kanina po may dala, ay, may order po silang lechon. Hinatid din po ito. Pero alam ko si Daisa lang po yung nag-abot. Ay, yung pumunta. Hindi ko na po kasi nakita dahil busy ako kaninang naglilinis dun sa may tindahan. Ayan. Thank you, thank you po. Tignan niyo ang aking Spider-Man. <laughs> Uy, akala niya umiilag si Natnat. Tignan niyo naman ang Spider-Man. Rowan, nakita ka na ni Papa? Hubad mo na yan, di naman tayo matutuloy. Sorry. Hindi man matutuloy kasi may ano, umuulan daw. Pero hindi pa naman po sure, inaabangan pa lang. Ha?
Hindi yan, ganyan na. Tawag ni ate. Ay! Kumot niya, oh. Boy Spider-Man, oh. Uy, jump! Jump! Jump ka na! Jump! Hindi pa binabalik yung sa sofa kasi inaabangan ko nga to, oh. Hindi pa nakakapaglinis dun sa taas dahil yung scaffolding isasabay. May nanggugulong bata, ang kulit. Nagte-trespass dun sa kusina. Masarap? Sabihin mo, gusto niyo po ba lechon?
Diyan na pong lechon.
Anong nasaan?
Ito na po.
Ah!
Lagay ko na po kay kayo.
Ah, bigay niya na po daw sa inyo. Huwag ka mamigay. Magbenta ka. <laughs> Charot. Joke lang. Oh, punta po kayo dito, kamo.
Punta po kayo dito.
Bibigyan, ay, bili po kayo ng lechon.
Bili po kayo ng lechon.
Pero bibigyan ko po kayo ng kiss. Kiss mo sila pag bumili silang lechon. Ha? <laughs> Ay, si Tita Saysay. Kinikiss niya si Tita Saysay. Nagpapakiss po yan. Basta wag niyo daw po siyang ano, ayaw niyang kinikiss sa ano, sa lips. <laughs> Ayaw na ayaw niya. Pero minsan kahit sa cheeks lang, inano, pinupunasan niya. <laughs> Pero matik po yan pag may dumating na bisita. Pag ano, pag yung friendly po yung approach po sa kanya, automatic po nagyayakap po yan.
Aswang sa pataba.
Wala pa naman pong masyadong kumakain kaya nakatambay pa po sila dito.
Aswang taba.
<laughs> Tingnan niyo si Kongkong. <gasps> Baka gusto nang maglechonero ni Kongkong. <laughs> Natatawa siya kasi lagi ko nakikita doon nakatambay. Sabi ko sa dalawang lechonero, huwag niyong istorbohin si Kongkong.
Pero nung una,
Ay, tingnan niyo po si Rowan. Sasama na daw po siya. Oh, bye-bye muna si Mama.
Bye-bye.
<laughs> Sasama ka talaga. <laughs> Bye-bye. Hindi ka na babalik. Hindi ka na babalik.
Sige? Hindi mo na ako mama nun.
Bandang bahay la.
Ha?
Saan ba bandang bahay?
Ano daw?
Saan ba bandang bahay la?
Saan banda bahay? <laughs> Sumasama ka? Hindi mo man alam saan banda yung bahay?
Las Piñas.
Yung, may McDo dun sa bahay po nila. Naghahanap po ng kalaro, oh. Bye-bye na si Mama. Ay! <laughs> Uy, nakibarkada na. <laughs> Kakatuwa naman. Uy, ilan ni Rowan? Si Rowan. Sige, kilabas sa akin. <laughs> Nagpalamig. Malamig daw po dun. <laughs> Kasi hindi pa naman po sila umaalis. Ayan po si Sir. Family ni Sir. Nakibarkada si Rowan. Siguro nakita ko, hinahanap ko si Rowan. Kasi si Chichi wala na dito. Pa ano na din po kami, pa tapos na. Yan na lang po yung mga sasakyan. Tapos nandito sina Kuya Randy, Ate Alice. Wala <laughs> si Dex po ngayon. Ewan ko po kung bukas kung papasok. Pero nagsabi naman po siyang hindi makakapasok. Ay, na hindi papasok pala. Ay, paano ba? Mali. Nagsabi pala siya na, "Sensya na po ate, hindi po ako nakapasok." Ayan. Sabi ko, "Sige, okay lang, basta bukas na lang kako." Tapos yung lechon namin, isa na lang, pick up. Dadalhin po ng, saan ba yun? May copyright ako sa mga boys. Tapos, ayan, thank you po. Rowan, no, nag-shopping si Mama. Rowan. Hindi ka sumama, nag-SM si Mama.
Sabi sa'yo eh, nandun ka kasi sa kotse.
Sama ka na dun, oh, di ba? Sabi mo, sama ka na sa kanila. Yun, oh, habol mo sila. Sabihin mo, sama po. Uy, joke lang. <laughs> Dito ka lang. Ay, sasama pala.
Ayoko na to.
<laughs> Bye-bye daw, Rowan.
Bye-bye!
Bye-bye po.
<laughs>
<laughs> Mama niya daw si Saysay. Mahilig man trip to eh.
Itong mama ko.
Oo.
Oh, pili ka na.
One for you, one for Nene, one for ate. Sabihin mo muna, thank you po, Tita Jasmine. Thank you ka po muna.
Tita Jasmine.
Dito tumingin. Sa cam. Dito ka tingin sa cellphone.
Thank you, Tita Jasmine.
<laughs> O, dance ka daw muna. Dance ka daw muna. Tignan daw muna natin kung marunong ka mag-dance. Uy, ang galing pala. Ay, anong dance yan? Ano ba yan? Ano kasi yung favorite dance mo?
Am, nam, nam, nam.
Nam, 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 nam. Yung ano, Bad Romance. Bad Romance na lang.
Dance ka daw, dali. Oh.
Sige.
Oh, sige, sige.
Sing ka daw, sing. Ah, sige na nga. Ganyan lang pala. Pili ka. Sinisili.
Wala happy.
Ate.
Akin na lang to lahat.
Wala si Naynay.
Ate Chichi.
Pati si Ate Chichi.
Ate Kachi.
Hawakan mo, sabi, bigay mo sa kanila mamaya na. Uwi ka na.
Tayo.
Uwi ka na.
Uwi na tayo.
Bye-bye.
Wala yan akong sama.
Lakad ka na lang, malaki ka na. Lowbat yung e-bike.
Samahin mo ako. Samahin mo ako.
Pasama ka kay Chuchay.
Ay, kay Chuchay.
Bye-bye. Ingat. Uwi na tayo. Sige, uwi na tayo. Wait lang, gamit ni Mama.
Ito?
Hindi, meron pa akong gamit sa loob. Hintayin mo muna ako. Tabo, upo ka muna, upo.
Diyan. Diyan? Bye-bye.
<laughs> Kanino yan? Good morning. Ulit. <laughs> Naki-joyride na ako dito. Lowbat po yung e-bike, hindi na-charge. At yun yung kuya mo, Babo?
Wala pa po yata.
Ayan, medyo patapos na po kami. Ang dami pong nag-walk-in po ngayon, tsaka mga naka-reserve po. Ayun, mga kalaro ni Dodo. Apo ni Ate Rowena. Ka-foodie, Rowena Foods to Go. Tapos, ayun, pauwi na po sila ata. Nandun na sa tricycle eh. Tapos sina Owama nandito, ayun na. Doon sila sa kubo kasi wala naman po naka-reserve dahil mga malalaking grupo po yung mga nagpa-reserve po sa akin na nakausap ko. Kaya dito din po sila halos kumain sa loob.
Santorini, napunta rin kayo.
Ay, si Kabono. Nandito po mga bata.
3 buwan pa lang dito, marunong na magkapampangan, diretso.
Magandang buhay, mga kabebe. Ayan, o. Nakisama po yung panahon sa amin. Sana magtuloy-tuloy. Kanina pa po kami nakapag-lunch na. Ayan, kasama namin sina Mama, Kabono, and family, syempre. Tapos si Ate King hindi po nakasama kasi may sakit daw po si Bella. Yung isa po dun sa aso sa bahay. Matanda na po kasi, hindi daw maiwan. Hi, George! <laughs> Asawa po ni Jomar, si Ate Sana. Ay, kasama namin si Puroy. Maya na kayo to.
Oo.
Baka magsiga pa, magsiga.
Yan niya, magkiapul siya kasi. Masala ya po.
Yang di kay, masakit la e. Sina Chichi po, masama din pakiramdam. Sipon. Ay, low tide. Ne, low tide, oh. Pero ang ano, ang sarap. Mainit din pala kahit wala yung araw. Kaya pala naghahanap sila ng sunblock. Kala ko maano, malamig, ah. Mainit. Nandun na po si Dodo. Kanina pa po siya nagmamadaling mag-swimming. Bukas ko na lang photoshoot si Naynay. Mapali pala eh. Akala ko kaya, tsaka umaambon. Medyo ano din po pakiramdam ni Naynay eh, dahil po yung ngipin niya, tapos nagpa-vaccine din po. Sabi kasi ni Doc, aalis pala kayo, kailangan maano daw yung vaccine niya. Kaya yun, side effect nung vaccine. Pero masigla naman po siya, parang walang nararamdaman. Kasama po namin ngayon si Saysay. Sana po, bukas po namin i-celebrate yung birthday ni Nene. Ay, ang ganda. Sana bukas, hindi po umulan. Okay lang, ganitong ano, panahon. Kala nga po namin hindi kami matutuloy. Low tide. Ang layo na. Ay, ang ganda. Si Dex nag-swimming na rin.
Ang hindi lang po sumama si Kongkong. Hindi daw po siya makaalis. Magtatrabaho na lang daw po siya kasi may sakit po ata yung apo niya. Nilalagnat daw po yung apo niya. Wala daw pong kasakasama doon na lalaki sa kanila, sabi niya. Si Rowan, no? Enjoy na enjoy. Di pa nakapagpalit. Chichi, hindi na po ganong takot ngayon sa ano, sa waves. Uy, may nagsusurfing. Ang galing! Hindi po namin nadala ngayon yung ano, shading net. Ala, si Pidja. <laughs> Ay, si Jamie pala yun. Kasama po namin si Jamie eh. Dahil magkakabarkada sila. <laughs> Charot lang. <laughs> Si Jello.
Say!
Sarap ng alon. Gusto ko na rin mag-swimming kasi nung nag-Pangasinan po kami, hindi ano, maano yung tubig, parang putik-putik. Ano be, happy ka? Gusto ko maki-join, kaso yung isang ano, yung isang Junakis ko, papatulugin ko muna. Ayan na rin ang ano, Kabono Kids. <laughs> Nakatulog po ako. Sama din ano ko ah. Hindi naman ako sinisipon pero sobrang kati ng ano ko. Kaya nagki-candy ako ngayon. <laughs> Bactidol. Pare-pareho pati mga boys, ganun din, lahat. Ayun o, nag-volleyball sila. Sina Bija. Girls, ano, versus boys.
Sinakabono yun. <laughs> Sabi ni Ka-Farmer, enjoy na enjoy daw po lahat. Tamang-tama daw po yung panahon. Kaya nagbabanding ang ano, naririnig ko lang po sila. Tinabihan ko si Nene eh. Hindi, tagal naman natulog. Si Mama Bet na nagpatulog. Naririnig ko kayo dun eh. <laughs> Kwentuhan yung dalawa ni Mama. Ay, si Puro yun na. <laughs> Oo nga. Ay, ay. Talaga naman, talon-talon pa. Ayaw niyo pa pong magligo? Ayun na, ulan. Ay, parang ang sarap. Habang tulog kaya si Nene, ano na ako, join na ako. Ligo na nga ako. Ligo tayo, tara.
Ha?
Ligo tayo.
Pwede na. May short ba ako?
Ah?
Hindi, ayoko nito.
Oo, mabigat yan pag nabasa.
Kaya,
Wait lang. Uy, nandito na po kami.
Ate nga palang balak ako, ha?
<laughs> Naisan. Nilamig ka, Biji.
Balak. Kaya, ay.
Ay, patawad po. <laughs> Di na po kasi kami nakapagmili ng mga ano doon, mga chicha. Di sabi ko dito na lang.
Pasok po kayo, makasali.
Kita mo tarupan. Napang kami, guys.
Nasaan ang aking kasama? Si Ka-Farmer. Dinner time! Ating cook? Ay, Rizal pa rin. De, pag sinigang talaga.
Paring Rizal na yan.
Boy sinigang.
Ang dakilang.
Alin, nasaan ang sinigang natin? Luto na? Ayan si... At natawa ako kanina kay Ate Sana, tawa kami ng tawa. Hindi na nakarating sa ano.
Saan?
Doon sa Di ba, magkakasama tayong nagsiswimming doon. Siya pupunta. Hindi na siya nakarating.
Hinampas ng hinampas.
Hanggang sumuko na.
<laughs> Sa alon.
<laughs> Sa alon.
Hindi.
Bumalik.
Nangati tuloy yung ano ko, tiyan ko. Tapos, sabi ko, "Ay, ayoko na. Natuloy na ako. Uwi na ako," sabi ko.
Hinihintay namin, tawa kami ng tawa kasi sinasalubong siya ng alon.
Hindi na ako nakalapit.
Pero ang ano, masaya si Dexter. Nandun na sa ano eh. Sa dulo na eh. Tinawag na sila. Ang maganda po kasi hindi naman ganun kalakas yung alon. Tapos walang araw, hindi mahangin.
Tinanggal ko yung ano ko, yung styro ko sa katawan ko, bumaba. Di na umabot yung pawis.
Ang sabi nung nagsusurf, di ba, kung paano yung papalitin yung Yung mga chikiting na yun.
Oo. Tapos yung mga bata, maghapon. Mula pagdating, nag-swimming-swimming na. Ano? Ah, crabs. Kala ko gloves. <laughs> Crabs. Huli tayo ulit. Mamaya pagkakain. Ayan, oh. May sarili din po silang grupo, pati si Sabio, oh.
Huli kami, club. Kami, Mama, di ba dati si MJ, pag naghuhuli siyang crab, ganun agad?
Oo.
Ngayon, apak na.
Apak na, magaling na siya. Yun lang po, kung pupunta po kayo dito, magdala po kayo ng mga, ano, pang-spray. Daming lamok. Bakit? Pang-ilaw? Mamaya na lang, kain muna tayo. Tapos sabay-sabay na tayong manghuli ng crab na.
Sama Kuya Jello?
Sarap niya na.